So ayan guys, magandang gabi. Motovlog tayo ngayon. Ayan. At hatid natin si Dana Jill sa office nila. So guys, let's go. Dadasal muna kami ni Dana Jill guys. Iba, iba. Let's go guys! Usual traffic pa rin sa Almar. Walang pagbabago. Oh, oh, oh. Ibang iba pag-alinggero. Go, pasok! Go, bakit? <laughs> Naaning ko yung mall. Ayun. Basic. Lala. Nakuha na ng video, guys! Nakuha na. <laughs> Good. Kanina. Pasok. Kaliwa. Sige, pasok. Malambot na yung gulong ko sa likod. Go. <laughs> Hindi ka na komportable. Maawog. Yung hangin. Ayun. Maalog-alog eh, no? <laughs> So guys,
Kaya nakasakay, ano na eh, ganun na eh.
papahangin muna kami ni Dana Jill. Parang walang pumapasok, no? Hindi umaangat.
Walang hangin yan, boss.
Parang walang pumapasok, no?
Oo, walang hangin.
Wala nang hangin to?
Oo, dapat may ano yan, dapat bigla siya mag-ano.
Umaangat. Ay, ay, umangat. Meron? Wala. Hangin ng harap.
Ay, isa pa.
Isa pa. <laughs> Hirap umandar ng flat eh. <laughs> Hanap na tayo ibang shell, mahal. Tara. So guys, hanap na lang kami. <laughs> Baka maubos na. Maubos na yung hangin natin sa likod. So guys, hanap na lang kami. Baka maubos na yung hangin namin sa ano, likod eh. Lalo tayo hindi makaalis, mahal eh. Ito yung hangin. Ay, kabila. Ay, wala. Ay, tayo dyan. Layo ng hangin.
Malapit ko.
Ah. thirty-four lang ha, thirty-four.
Sa harap is nine.
Hindi mo kung pwede na ah. Okay na?
Go!
Ubo, twenty-two lang.
<laughs>
Gagi, yung likod mo twenty-seven eh.
Kaya pala iba na. Ayun na.
Ayun ah. Ah, tumutunog pala kapag ano na.
Thank you. Kaya pala may, wa may water kasi maghuhugas ka ng kamay. Kaya pala may water kasi maghuhugas ka ng kamay. <laughs> Eh, eh, no? <laughs> So hanggang nakapagpahangin na kami. Woo! Petron at Shell lang talaga, the best talaga guys. Walang iba na. Uy! Oh! Bakit?
three twenty-four na?
<laughs> Five minutes. Five minutes, eight twenty-nine tayo maaarating. <laughs>
Ay, sabi pa.
Ano yung mga words?
Tamang A I lang.
<laughs>
Ano kaya, ano kaya response niya? Mga pimples na ako.
Oo. <laughs> Panty na yan.
Okay.
<laughs> Nakakainom na rin ng tubig. Dahil ang maling nangyayari. Si Bonjing ah. Sarap pag sa opisina. Halos magtrabaho ah. Ayan guys, nakarating na tayo ng Sunlight ni Donna. <laughs> Sige, ingat. <laughs> Bye bye, love you. Ah. Sarap dito, ang daming building oh. So, sarap pa sa probinsya. Maaliwalas lang dito. Sobrang maaliwalas. Traffic. Tayo dadaan eh. Dito tayo mag-U-turn.
Daming truck guys, oh. Sunod-sunod yung truck, oh. <laughs> Kaya sa lettuce? Ay, tuyo. Tuyo na. Dito mag-ano, daming talong, ah. Ito. Dito tayo na ang okra. Wala okra? Okra sa ampalaya, guys. Yo! Ampalaya, okra. Dito pala sa kabila. Ampalaya. Tapos okra. Siyempre, la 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 la. Nakabili na tayo guys ng ano. Ng dito. Nakabili na tayo ng ampalaya, okra, talong. Sakto na yung sa buro. Diba? Okay na sa alright yun sa buro. Ha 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 ha. La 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 la. So yan guys, sa barko na ako. Dito pa ako sa barko. Lapit na tayo umuwi. Hello! <laughs> Mamaya pa, mamaya. Mamaya pa lalabas ha. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Oo, oo, oo. Eh, <laughs> gulay yan, tangik. Ang mga chikiting patrol na makukulit. <laughs> Ah, bless, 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 bless. Bless, papa. Bless. Hmm, bless. Ikaw, bless, bless. Bless, pasok tayo. Dun lang, dun lang. <laughs> Uwi tayo, guys.